Madami tayong karanasan sa panaginip. At syempre, ikikwento ko sa inyo ang mga karanasan ko sa pananaginip at kapag nananaginip ako. Nakaranas na ba kayo ng isang panaginip na binigyan kayo ng madaming pera? Kasi ako? Oo. Nakakabisit lang sa part na kung saan aasa ka na may madami kang pera pero pagising mo wala naman pala. Wow! Yes! I'm rich! Teka, baka panaginip lang to ah. Bilang nga muna ako hanggang tatlo kung totoo to. Isa, dalawa, tatlo. Yes! Yeah! Ay, nakakainis na nakakalungkot lang. Pero iba din yung panaginip na kung saan maligo ka. Nang literal sa higaan nyo. <laughs> Sabi sa akin nila tita, kapag daw makakita ko ng inidoro sa panaginip ko, wag na wag daw ako ihi doon. Sabi nila tita, di daw ako ihi dyan eh. Sige, subukan mo pang umihi. Yes, baka isipin nyo nagsisinungaling ako. Totoo yan. Oh, di ba? <laughs> Anyway, punta naman tayo sa panaginip na kung saan may kasuntukan tayong di naman natin natatamaan kapag sumusuntok na tayo. Like, what the fudge? What is this? Like, seryoso? Ang bigat sa kamay. Nakakainis talaga yung mga ganyang panaginip. Pero alam niyo kung ano yung nakakainis? Yung pilit ko kayong pinapatawa pero di kayo nagsusubscribe. <laughs> Like, seryoso, bagong animator pa lang ako. Hihi. Okay, sa panaginip naman tayo na random. Paano ko nasabi na random? Ganto kasi yun. Yung setup ng panaginip ko nun is nasa school daw ako. Siyempre nakikinig ng maigi. Tapos out of nowhere, may umatake daw na zombie. Nawala lahat ng classmates ko. As in ako na lang yung natira. Siyempre yung ginawa ko, gumising ako, pakadali lang naman takasan ng ganyan eh. Ginawa ko nun, tumakbo ako ng mabilis sa loob ng classroom namin. Oo, ang lawak daw ng classroom namin. At syempre, nahuli ako ng zombie. Ewan ko kung dahil sa panaginip o sadyang tanga lang ako nun. At pagkatapos, bigla ako nagkaroon ng superpowers. Yes, seryoso. Tapos yung zombie naman, yun yung naging teacher namin.
Takting panaginip yan. So ito yung superpowers ko. Alam mo yung Susanoo ni Sasuke? Oo, meron akong Kage Bunshin tulad ni Naruto. Takting yan, di pa nga patay yung teacher namin na zombie. Napunta daw ako kagad sa disyerto. Tapos naglakad-lakad lang ako. Then out of nowhere, Nak, saan ka punta? Yes, nag-sleepwalking ako nun. Di ko alam kung bakit at wala din akong masagot sa tanong ni Mama. Kasi walang-wala talaga ako sa isip ko nun. Gumising ako nung nakatayo, papunta sa labas. Sinabi ko na lang, ihi lang po ako ma. Kahit di naman. And yun, habang naiihi ako, doon ko na lang na-realize na nanaginip lang pala ako kanina. Tapos boom, nag-sleepwalk. May mga iba din na nakakaranas ng iba't ibang klase ng panaginip. Tulad ng lucid dreaming, yung alam mong nananaginip ka lang, sleep paralysis, yung tipong nakakatakot na di ka makagalaw, at false awakening, yung akala mo gumising ka na pero hindi ka pa pala natuto sa mga mali mong ginawa. Nasaktan ka na, inulit mo pa. Ay sorry, naglag. So, yun lang muna. Subscribe na kayo para makasama niyo ako sa panaginip niyo. Mm-hmm.